Amazing na buhay. Hi guys, andito naman tayo sa ating alagaan. So ito, so kagabi nga ay uh, hinalo na natin yung mga dumalaga natin na kabir. And then ngayong umaga, hinalo ko na rin yung dalawang hens, yung original natin na hens kasi eh, no? Nakita niyo yung likod niya guys. Mm. Uh, nagtutubo ng balahibo. So pinull out ko muna siya, sila kay Bogart. Dalawa sila, ayun, ayun yung isa. Pinull out ko muna sila kay Bogart kasi uh, patubuin ko muna yung mga balahibo nila dito. So sasama lang muna natin sila dito. And uh, pagpahingahin na muna natin sa breeding. Yan. Para yung kanilang uh, balahibo ay makatubo muna kasi masakit din ang katawan yan ng mga yan. At uh, binubulugan, uh, sinasampahan sila ni Bogart, kawawa naman. Ayan, oh. Yeah, so lahat po ng yan, lahat po ng mga dumalaga na yan ay sa kanila galing, sa kay Bogart. Ayan, sa kanila po galing lahat yan. Ito, sukin natin. So successful po yung paghahalo natin kagabi. Although meron pong ilan-ilan na nag-aaway, pero okay naman. Yan, okay naman. Hmm. Ito yung rooster natin. Ito ano, uh, gumigiri. So talagang nagbe-breed pa siya guys kahit uh, isa lang ang mata niya. Gumigiri siya na gumigiri sa mga dumalaga eh. So magandang sign yun na active pa rin ang kanyang uh, pagbe-breed. So kahit isang mata lang siya. So yan, maganda. So siya ang nakakawala. And then itong isang mas agresibo ay nakatali. Ayan o. Nakatali po yung isa. Mas agresibo kasi yan, inaaway siya. So, and then pagkagabi, in-scratch pen natin. And ito po may mga, may, ito po yung mga huli, kahuli-hulihang mga cross Rhode Island na uh, kabir natin na na breed natin to. Sinama ko na rin dito. Pero ito po binebenta ko to guys kung sino pong magkagusto, makursundahan. Ito pang okay po ito pang breed ng mga ano, pang upgrade po ng mga native. Ayan o. Cross po yan ng Rhode Island Kabir. Hmm. Kung gusto niyo po mag-upgrade ng inyong mga native, ito ay uh, maganda pong gamitin. Dalawa yan sila eh. Asan yung isa? Ayun. Ito yung isa guys. Ayan o. Magkapatid yan. Yan. Yan po, pinakahuli natin yan. Dalawa na yan. Na cross Rhode Island Kabir. And then wala na. Kasi na nagpuro-puro na po tayo ng breeding uli. Hindi na tayo nagko-cross ngayon. So yan po, baka gusto niyo po, ay ibebenta ko na lang to ng Uh, seven hundred na lang guys ang isa. Hmm, P M lang po kayo. P M lang po sa Kabokal's Farmer F B page. Ayan o. Ano na yan, malapit na po yan. Kasi ano na yan, uh, nasa four months mahigit na sila ngayon. So malapit na po sila mag-breed. Hmm. Yan, ayos na ayos po yan, pang upgrade ng mga native nyo. Dalawang lahi na kagad ang nandiyan. Yung Kabir at yung Rhode Island. And the rest, ayan o, mga ano na yan, mga inahin na yan. Uh, meron po mga nakasama pa na ilan na Kabir na ano, ito. Ito mga lalaki to. Yan. Yun, yun, lalaki yun, lalaki. And ito hindi ko sigurado kung lalaki. Kasi mga ano yan, mga bata pa yan, mga nasa two months pa lang yan guys. Sinama ko na lahat kasi. Lahat basta marunong na kumain ng darak sa mais at uh, Madre de Agua ay sinama ko na rito. Yan sila. Ito to yung malalaki na talaga to guys oh. Ito kumbaga sa R T L na to. Kumbaga sa bibili kayo ng ano. Ito mga R T L na to na kabir. Oh, kita nyo, lalaki na niya no. Uh, kung di ako nagkakamali, nasa six to seven months na po itong mga to. Yan, mga anak na yan. Mga anak na yun nung dalawang hen na pinakita ko kanina na naglulugon. At saka ni Bogart. So ito. Ito ngayon yung uh, pakakastahan natin dito sa dalawang rooster na to. Yan, sa dalawang rooster na yan. Sila ngayon. Ito, ano, mga bata pa to. Basta lahat yan ay sa kanila yan. Para sa kanila na lahat yan. Lahat ng mga uh, kabir na babae na yan. Yan. So, baka ang mangyari nito guys, dito na rin tayo mag-breed. Kasi marami sila eh. Para mas madali ang breeding, magkakabit na lang ako ng mga pugaran dito. Yan, may mga pugaran na lang tayo dyan. So, baka ganoon na lang din ang mangyari na dito na, dito na rin sila magbe-breed. Ayan. Pero, pwede pa rin naman natin samahan kasi may mga sisiw pa nga ron na nasa one month old mahigit pa lang na naka, ano pa, naka-dry feeding pa. Kaya hindi ko pa sinama rito. So pagka sanay na sila kumain ng Madre de Agua at uh, darak sa mais, sasama na rin sila rito. Ayan. And then ito po, yung ating mga Dekalb Brown at saka yung ating mga dominant C C. Yan. Hmm. So yung nakita niyo yung ginawa namin guys, tinakpan namin yung kanal. Yan, dito tinakpan namin yung kanal. Kasi iniinuman eh. Yan, sa mga hindi nakapanood, iniinuman po kaya may takip po yan.
Um, ang unang recommendation ko, tatambakan ng lupa, maghuhukay kami uli, paikot. Kaya lang kasi mas matrabaho, mas magastos. Saka two years contract lang kami dito guys. So yung gano'n kasing trabaho, pang matagalan. Oo nga, pang matagalan nga po yun. Kaya lang, two years contract nga lang po ang meron tayo dito. E paano kung after two years eh, sabihin ng may-ari, kukunin ko na. Patapos po nating tambakan ng tambakan yan, kukunin nila eh, di ba? Parang naghirap tayo sa wala rin. So, eto naman po, itatagal din yan. Kawayan yun eh. Mga magugulang na kawayan niya. Kung dalawang taon lang po, itatagal yan. Hindi naman po basta-basta inaanay. And may manok po sila kasama. Kaya yung anay po, hindi rin masyado makakasurvive. Kasi ultima ano, uh, makakain sila ng mga uh, manok. Ayan. Ayan, pasok tayo dito guys. Sa ano, lungga ng mga Dekalb Brown. Yan, mga Dekalb Browns natin. Sara natin, baka lumabas. Hindi ko pa naayos yung sarahan guys. Ayan. Isabit lang muna. At uh, di pa natin naayos. Pero ayan. Ayan guys, oh. Yan ang gawain nila. Nagbibilad sa araw. Oh. Yan ang gustong-gusto nila. Lakas ng agos sa tubig, oh. Nakita nyo ba yan? Oh. Kung wala yung uh, takip na yan, nako. Inom ng inom dyan yung mga yan. Kahit may mga inuman na sila, ayun, may mga painuman na tayo nilatag. Hmm. Umiinom pa rin sila dito kahit meron na yan. Yan, nagagaling kasi yung tubig doon sa taas. Yan. Doon nanggagaling yung tubig na yan. Hmm. Ayan o, kakakain lang nila kanina. So pagka na sa labas sila, dito tayo nagpapakain sa loob. Pagka maulan, ay, pagka maganda panahon, dito tayo nagpapakain sa labas. Ayan. Pagka umuulan, dito sila sa loob. Ayan. Andito pa iba, oh. Ayan, oh. Andito pa iba. Hmm. Ayan sila. Ayan. And, saan ba yung mga Rhode Islands natin? Ayun. Ayan, yung mga Rhode Islands natin, nagkakalkal dun sa ilalim ng kulungan ng kambing. Merong mga nangingitlog. Ayan. So, yan po, yan po, oh, uh, unti-unti na po natin na ili-layout yung ating mga plano. So, ayan, oh. Uh, yan na po ang uh, susundan nating uh, landas. <laughs> Yan na po sus uh, susundan nating uh, ano tawag doon? Uh, sistema. Yan, ng pag-aalaga. So, andito po yung ating mga layers, yung mga Dekalb Browns nga natin. Ayan, na nagsa-sunbathing.
Nagsa-sunbathing sila. Hmm. And then, doon po yung ating mga meat section. <laughs> Meat section. Yung ating mga meat type na manok. Yan. So, ito naman guys, ito mga kabir na to. Balang araw pagka, pagka naparami na natin ang gusto talaga ito, ay ibebenta na natin sila talaga for meat. For meat. Pero sa ngayon, uh, plano ko magbenta muna ng mga breeders din or sisiw, ganyan. Pagka sobrang dami na talaga, doon tayo magmi-meat uh, business. Yan, yan naman ang purpose ng kabir talaga, dahil malalaman yan. Yan. Alaman natin. Yan. Ganda tignan guys, oh. Diba? So ito, mas ginhawa yung ating pag-alaga ngayon kasi ito na, dito sila lahat eh. Kukunti na lang yung pinapakain ko sa loob eh. Yung mga rooster na lang at saka yung mga sisiw na hiwa-hiwalay. So dito ay sama-sama na sila, iba-ibang edad. Basta puro kabir po. Puro kabir sila dito. Yun naman, yun naman po ang ating goal. Uh, puro-puro kasi tayo. May kanya-kanya silang mga balwarte, mga teritoryo. <laughs> Ayan. So, ito ay teritoryo ng mga Dekalb Brown at uh, Dominant C C. And then ito ay teritoryo ng mga uh, kabir. Hmm. And then ito nga kasing dalawa na to ay binibenta naman natin yan. So mawawala naman yan. Ito pagka hindi na ibenta to ay ikakawali natin. <laughs> Hindi, pang ulam din yan. Ayan. Pero yun nga, uh, baka may gusto dyan ha. P M lang po kayo. seven hundred lang po yan, seven hundred. Malapit na malapit na mag-breed. Ayan. Hmm. Kahuli-hulihan po sa ating crossbreed Kabir Rhode Island. Ah, matikas na matikas si One Eye guys. Oh, nakita niyo naman yun. Oh. Matikas na matikas. Hmm. Yan po si One Eye. Yung ating matikas na matikas na Kabir Rooster. Isa lang ang mata niya. Kung naging dalawa mata niyan, eh, mas mainam na ano yan, na broodcock talaga yan. Pero laki ng katawan niyan. Malaki ang katawan. Mas malaki siya rito actually. Kaya lang mas matapang to. Saka mas bata ito. Ito medyo ano na to eh. Thunders na eh. Hmm. Yan po. So, nagpakain muna ako bago ako nag-update sa inyo para ano. Uh, isang birahan na lang oh. Nakita niyo guys oh. Layo tayo konti. Yan, layo tayo konti. Hmm. Diba?
Ngayon pa lang ay medyo maganda na tignan, kahit ito pa lang yung ating mga manok. Pero pagka yan po ay naparami natin, and itong mga dumalaga na to natin ay napagulang na natin ng mga ganito kalalaki. Yung mga ganito. Tapos hindi lugon. Pangit kasi tignan ngayon kasi lugon. Pero pag yan po ay nakapagpalit ng balahibo, eh magaganda po tignan yan. Yan. So ngayon po ay nagpapalit pa lang siya. Ayan o. Hmm. Nagpapalit yan. Pag yan po ay nagpalit na maganda na yan. So uh, imagine niyo yung marami tayong ganyan. Siguro mga thirty pirasong ganyan dito. And then yung dalawang rooster natin. Eh maganda na tignan talaga. And then marami tayo siguradong itlog na makokolekta dyan. Yung pagka na, na, na-achieve ko yung ganun karaming uh, inahin guys, ay plano ko magbenta ng fertile eggs. Yan, so abangan nyo po. Magbebenta po tayo ng fertile eggs ng mga kabir. Pagka na-attain natin yung ganun karaming hens. And then ito, yung ating mga rooster. Yan. Kasama po yun sa ating plano. And fertile eggs and siguro mga three days old ay mag-aalis din ako. three days old na sisiw. So yun po ang ating uh, plano dito sa ating mga kabir. Kasi marami rin po naghahanap ng kabir ngayon gawa ng uh, malalaki nga kasi klaseng manok eh. Masarap alagaan, malaman, and matibay sa sakit yan guys. Yun nga pala. Mas matibay sila sa sakit compared mo sa ibang breed ng heritage, lalo-lalo na yung sa Rhode Island. Kung ikukumpara mo sila sa Rhode Island, ay mas matibay sila sa sakit. Yang mga kabir. Yan. Parang yung Shamo. Yung Shamo guys, matibay rin sa sakit yun. Yun po napansin ko doon sa mga alaga kong Shamo. Tibay sa sakit. Hmm. Yan. Ito naman, pakita ko yung sisiw na natitira. Yung one month ito. One month old. Ah, wala pa to. November twenty-eight po siya na hatch sila. Ayan. So ito po. Yeah, puro kabir po yan. Ayan. Puro kabir. So yun po ay palalakihin natin, ng, palalakihin natin. Pagka pwede doon sila isama ron, ay isasama rin natin doon sa ating free range area. Hmm. Sila, mag-ilaw tayo. Yun. Ayan. So ano, wala pa palang one month old. Kasi December twenty-eight ang kanilang ika one month old. And then ito, ito two months, nasa going two months na to guys. Ayan. Yung may kasamang pato. <laughs> Yung may kasamang duckling guys, kung natatandaan nyo to. Yan oh, lalaki na nila oh. Oh, ay lalaki oh, visible na visible guys oh. Yan, lalaki yan oh. Oh, visible na visible. So ito, ah, uh, konti pa. Kasi hindi pa hindi pa rin masyado sanay ito kumain ng Madre de Agua at darak sa mais. Pero sinasanay ko na. So konti pa. Pagkasanay na sanay sila at uh, medyo malaki na sila, isasama na rin natin doon. Yan. So yun po ang ating game plan. So lahat po ng mga sisiw na maigo-grow out natin, pagka nasa tamang edad na sila, tamang laki, at uh, marunong silang kumain ng kung ano kinakain nila doon sa labas, which is yung Madre de Agua at uh, Darak sa mais nga, ay sasama na natin sila doon para mas madali po ang ating pag-aalaga, and at the same time ay masaya din sila kasi malaki yung kanilang galawan at uh, hindi sila ba hindi sila palagi nakakulong lang. Uh, ito guys, i-flex ko lang, hindi pa rin nabibili itong isang Shamo natin. Ayan, itong nag-iisang uh, anak ni uh, Dumpo Giant at ni Japanese Tanaka. So ito ay gino-grow out ko na lang guys. Gino-grow out na lang natin, kinukondisyon natin. Ayan, palalakihin na lang natin. So hindi na siya po pwede sa one thousand ngayon guys ha, kasi malaki na to. Hindi na natin ibebenta sa one thousand to. Ayan, so, i-grow out na lang natin para mas, uh, mas maibenta natin na mas maganda. Nakita niyo yung Lego, ang haba ng Lego. Ayan, kukondisyon natin, pagagandahin natin, and then saka natin pepresyohan. Pero definitely ay ibebenta rin natin siya kasi hindi naman ako magpaparami ng Shamo. At ang ating uh, goal nga ay yung kabir at yung uh, layers. So yun pong ating gagawin negosyo talaga. Ito po ay part lang po siguro ito ng hobby. Parang hobby kasi uh, isang pares lang naman po yung sa ating, yung ating Shamo. So lahat po ng anak nila ay ibebenta lang din natin. And ito, palalaki natin guys, abangan nyo kung anong kalalabasan niya pagka siya ay malaki na. Hmm, ayan, haba ng Lego. O, diyan ka na. Ayan, so ito naman yung mga ibang breeders pa natin. Meron tayong bakanting uh, fly pen. Dito nanggaling yung mga dominant C C. So ito si Bogart guys, oh. Hmm. Ito si Bogart. Ayan po, ang ating uh, original na Kabir Rooster at uh, pinakamalaki. four point five kilos. Ayan, apat, apat na kilo at kalahati guys. Yan pong timbang ni Bogart. Hmm. So, uh, nag-isa lang siya kasi nga pinull out ko yung dalawang hen na partner niya para makapagpahinga. So, para, para makapagpahinga rin siya and then makapagpalit uh, ng balahibo yung mga hens. So, yan, standby lang muna si Bogart. Stop muna siya ng breeding ngayon. And, ito yung mga Shamo natin. Si Dumpo Giant at si Tanaka. Japanese Tanaka. Ayan, sila po yung tatay nung sisiw na nandoon na hindi pa, hindi na naibenta at uh, ginogrow out na lang natin. Yan po, si Dumpo Giant, and then ito po si Japanese Tanaka. Ayan. Pure Shamo. Uh, galing po sa legit breeder na si Saldi de la Cruz ng uh, Paradise, San Jose del Monte, Bulacan. Isa pong legit breeders ng mga uh, Shamo chicken. Yan, sa kanya po galing yan, kaya sigurado pong uh, legit po ang kanilang bloodline. And ito, last na. Last na mong showcase sa ating mga breeders.
Yan, dati-dati marami sila dito. Ah, ano na, ano natin, oh. Dong, yung dongtao natin ay landi, landi, landi na guys, oh. Hmm. Yan po yung ating dongtao hen. Eh, ito si Bo, ano, si uh, Diego. Yan, si Diego. Yung ating dongtao rooster. So sila na lang natira dito guys. Kasi wala, ano na kaya mga dumalaga. Dat, dati-dati kasama nila yung mga dumalaga ditong iba, yung Sham. So ngayon ay solo na nila ito. Ito na ang kanilang uh, love nest. <laughs> Ayan. So dito na sila. Hmm. Si Fiona ay ano na eh, ready to breed na. Kaya lang si Diego kasi parang hindi pa marunong sumampa. Mm. Kaya ano, hindi pa masampahan si Fiona. Pero gugulang din yan, gugulang din si Diego. Ayan. So yan po, yan po ang ating mga uh, breeders dito sa loob. And then yung iba naman ay nandun nga sa labas na. Ayan. Ayan guys, so natapos na natin yung ating project. So ito, umpisa na po ng pagpaparami ng ating mga kabir. So abangan nyo guys yung ating mga plano. Magbebenta po tayo ng fertile eggs at ng three days old chicks up to one month old. Ayan, so yan po ating plano sa ating mga kabir. Ayan, bago tayo magtapos, shoutout po kay Aquarus watching from Qatar. Ayan, shoutout sir. And syempre sa lahat po ng mga solid kabokals, shoutout po sa inyo lahat. Sa mga silent viewers ko po, shoutout po sa inyo lahat. And syempre sa ating kaibigan na si Sir Victor Kayanan, shoutout sir. And sa mga bago po sa channel ko, kung nagugustuhan po ating mga content, sana po yung mag-subscribe na kayo. And then click ko lang po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na upload ko. Ayan guys, so sana po yung nag-enjoy kayo. Ito po yung ating uh, update sa ating project nga na free range uh, chicken. Ayan. So hanggang dito na lang. Sana po yung nag-enjoy kayo. Maraming salamat. Muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!